えっと、一人の方は参加する。で、もう一人の方は一人で参加する。
OK、OK。じゃあ、二人ってことね。
はい。
なんか情報を入れた方がいいかなと思って。まあ、最初は、その日にちとかいつとか何時とかわからないと、あ、自分が参加したいのに多分、あーなんかわかんないからまあいいやと思っちゃうかもしれないからね。
確かに。確かに。
Kakatapos lang ng meeting ko at ngayon papunta ako sa shopping mall kasi nagpagawa ako ng salamin at ngayon ko makukuha yung salamin. Malabo na kasi yung mata ko eh, kaya kailangan ko ng panibagong pares. Seatbelt. Seatbelt muna. Ito ah, pag pumunta kayong Japan at plano nyo mag-drive dito, napakaigpit nila kaya kailangan nyong sumunod sa batas. Lalo na kung sanay tayo sa pagdadrive sa, Pin- sa Pinas, hindi uubra dito yung mga nakasanayan natin. Papunta na tayo sa shopping mall. At uh, yun nga, lumalabo na yung mata ko. Ang hirap kasi sa trabaho ko guys, ano eh, lagi akong nakaharap sa computer. Kaya di maiwasan, lumalala yung paningin ko eh. Speaking of which, tungkol sa trabaho, isa pala sa mga gusto ko dito sa Japan, eh, wala silang discrimination pagdating sa tipo ng trabaho na ginagawa mo. Kahit na janitor ka or factory worker or nagtatrabaho ka sa, um, alam mo yun, sa mga facilities, naglilinis-linis. Meron silang dignidad dun sa ginagawa nila, kumbaga. Na kahit na sa mata ng iba, sa, sa mata ng ibang bansa, for example sa atin, janitor lang, parang yung responsibilidad nila dun sa trabaho nila hindi kasing bigat nung responsibilidad nila kung nagtatrabaho sila sa, let's say, sa malaking kumpanya or politics, sa gobyerno. Dito hindi eh. Kahit ng mga simpleng bagay, yung tipo na magugupit ng halaman or maghuhugas ng or maglilinis ng kubeta, talagang ginagalingan nila yung trabaho nila. Sobrang maliliit na detalye, ginagampanan nila maigi. At para sa akin, sobrang, alam mo yun, meron silang dignidad o respeto ba. Kumbaga, kahit na ano yung responsibilidad nila, mabigat man o hindi ganun kabigat, ginagampanan nila ng maigi yung trabaho nila. Nakaka-inspire eh.
Kaya ngayon, hindi mo sila matatrato ng mababaw eh, o, o parang sabihin mo na ganun-ganun lang yung trabaho nila. Hindi eh. May respeto yung mga tao sa isa't isa eh. At sa tingin ko, isa yun sa mga rason kung bakit napakaunlad nung Japan. Kasi nga meron silang, kumbaga, honor <laughs> dun sa ginagawa nila sa buhay, no? Kaya naman yung mga artisans or yung mga tao na gumagawa ng mga, for example, mga crafts, uh, woodworking or sa ironworks, ang galing ng mga Japanese, sobrang detalyado at pinong-pino yung mga gawa nila. Kaya nga di ba yung mga made in Japan na gamit, sobrang tumatagal. Kaya sa atin sa Pinas, mga, alam mo yung mga galing sa Japan na surplus, sobrang popular, di ba? Eh yun yung rason eh, kasi yung mga Japanese, walang galing nila sa trabaho nila. Oh. Sobrang siniseryoso nila kahit na simpleng bagay, binibigyan nila ng pansin. Wala sa kanila yung tipo na, ay, hindi ganun kahalaga yun, kaya bara-bara ko na lang gagawin. Sa kanila hindi eh. Which is isa sa mga bagay na natutunan ko dito sa Japan. Kasi, eto ah, mag-share na naman ako ng mga nakakahiya akong experience. Ako kasi, may pagkabara-bara talaga ako eh. Kaya, <laughs> maraming beses ako nagpa-, napagsabihan sa trabaho, bakit yung gawa ko, bakit parang basta mairaos na lang. Mali yun dito sa Japan eh. Hindi uubra, mapapagalitan ka. At kung nag-iisip kayo na magtrabaho sa Japan, kailangan, gusto ko malaman nyo to in advance para hindi na kayo dumaan dun sa kahihiyan <laughs> na na-experience ko. Kaya, um, ayun guys, napakahusay ng mga Japanese pagdating nila sa trabaho. Kahit yung mga ganito, yung mga nagtatrabaho sa traffic, sobrang galing nila sa trabaho nila eh, mga simpleng bagay na ganito. Anyways, andito na tayo sa shopping mall. Pa-park muna. Tapos, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mall dito. Kung mahilig kayo sa mga mall-mall. Thank you, Jesus. Yosha!
Siya.
ドアが閉まります。
Ikay. Alrighty.
ドアが開きます。
Walang tao halos. Kasi weekdays. Pero pag weekends, maraming tao dito. Um, pero yung mga Japanese, hindi sila ganun kadalas tumambay sa mall, eh, no? Di katulad sa atin, ang tambayan talaga ng mga tao sa shopping mall. On days. Hi! Ah, sono mama tsukau kana.
かけて きます。はい、そのまま、はい。
Hai.
お名前合ってますか？
Ah, atemasu.
はい。
Medyo naninibago pa ako, pero finally, ang linaw na ng mata ko. Wow. Upo muna tayo dito kasi may mga couch dito sa mall. And yeah, relax, relax lang muna bago bumalik sa trabaho. Ii desu ne. Okay, so ngayon na nakuha na natin yung salamin, balik na tayo. At uh, ayoko nang tumambay sa mga mall gawa ng maraming mga tukso dito na gumastos. Dito mo babayaran yung parking. And dito mo to, tapos yung plate number. Okay, libre daw. Yes. Since na lunchtime na, ano kayang makain? Wala tayong pagkain sa bahay ngayon, kaya ititreat ko yung sarili ko na kumain sa labas. Ngayon lang. And since na kasama ko kayo, magba-vlog, gusto ko ipakita sa inyo yung madalas kong kainan. Isa sa mga paborito ko na Japanese food. Hindi naman siya masyadong magarbo na pagkain. At uh, hindi ko alam kung nakarating na sa Pinas to. Kung popular na rin ba sa Pinas. Pero para sa akin, isa to sa mga the best na Japanese food. Ang masarap sa Japanese food, guys, sobrang simple lang nung mga putahe nila. Ah, ibig sabihin sa simple,
携帯電話に接続できませんでした。
携帯電話を 忘れていませんか？
Wait lang, sasalita pa siya eh. Ang ibig ko sabihin sa simple, simple siya pagdating sa ingredients. Hindi hindi ganun kadami yung nilalagay nila o dinadagdag na flavorings or pampalasa. Yung Japanese foods, simple lang. Konting ingredients, pero yung dami or yung amount nung nilalagay nila na ingredients, saktong-sakto sa proportion. Kaya, ang sarap. Flavor-wise, masarap. Papakita ko sa inyo ang isa sa mga paborito kong Japanese food. Nung nasa Pinas pa kami, napansin ko na karamihan sa, sa atin, ang paborito ng mga tao ay ramen. Which is understandable naman kasi masarap naman talaga ramen eh.
およそさんびゃくメートル先、左折専用レーンがあります。
Pero recently,
ご注意ください。
recently umiiwas ako sa ramen sa totoo lang. Um, masarap siya. Kaso nga lang hindi siya ganun ka-healthy guys. So kung kakain kayo ng ramen, okay ito kung minsanan lang. Siguro sabihin natin twice a month. Um, kasi ano eh, hindi siya healthy eh. Nung kakarating ko lang dito sa Japan, na-addict ako sa ramen. Halos araw-arawin ko. Walang ya. U T I inabot ko. Kaya ang nangyari, tuwing kumakain ako ng ramen nun, sumasakit yung tiyan ko. Nung una, hindi ko alam kung bakit. Lagi na lang sumasakit tiyan ko sa gabi. Yun pala, nagkaroon ako ng U T I dahil sa ramen. Kasi ang dami niyang ano eh, sodium content, tsaka salt, tsaka fat. Masarap siya kung sa masarap. Alam mo, lalasapin mo talaga yung thick broth flavor. Tapos, yung malapot na soup ba, sarap eh. Tapos yung noodles nila, hindi ganun kalambot. Tamang-tama lang yung firmness. Tapos, hahaluan ng sha-, uh, chashu o yung meat slice, tsaka ng s-, water, ng, ng spinach or ng horenzo. Tapos lalagyan mo ng bawang. Nasa sayo na yun eh kung gusto maglagay ng bawang or walang bawang. Mm, sarap talaga. Nakaka-addict. Yun nga lang, kahit ano naman siguro, pag sumobra ka sa kakakain ng ramen, U T I ang aabutin mo. So, huwag niyo akong tularan. Nagkaroon ako ng U T I dahil sa napasobra ako sa ramen. As in, dati talaga, ad-, as in, addict ako sa Ramen nun. Yung mga kaibigan ko, tawag sa akin ramen eh. Kasi laging ayun na lang daw yung pinag-uusapan namin. Lagi akong nagtatanong kung saan ba yung masarap na ramen. Eh, yung tinitirhan ko nun sa Yokohama, eh, yung Yokohama pa naman naturingan na isa sa mga uh, masarap na ramenan talaga. Meron tinatawag na Iekei ramen eh. Ayun yung tipo na ramen na mm, thick broth, tapos medyo makapal-kapal din yung noodles. Tapos yung soup nun, nakababad sa, ah, nakababad yung pork or beef bones dun sa soup na pinapakuluan nila ng non-stop. Kaya yung broth, eh, napaka lapot. Tapos lasang-lasa mo talaga yung, yung richness ng flavor ng ramen eh. Napakasarap guys, nako. Eh, yun yung hindi mo mare-replicate sa Pinas eh. Kasi yung mga ganong klase ng ramen, meron silang tinatawag na parang home recipe or sekreto lang ng pamilya nila na ramen. Kasi ang nangyayari ngayon, yung mga pumupunta sa Pinas na ramen na restaurants, mga ano yun, parang chain restaurants o established brands dito sa Japan. Okay siya, masarap naman. Tulad nung, uh, for example, Ichiran. Oh, shoot. Napasobra ako ng abante. Atras na konti. <clears throat> Tulad nung, ayun nga, yung Ichiran, Ippudo, masarap yun kung sa masarap. Pero kung gusto nyo talaga nung local, ay kung gusto nyo talaga nung masarap na authentic ramen, yung mga local stores, ay yun yung mga hindi mo magagaya or makakain sa ibang bansa. Dito lang talaga sa Japan. At uh, <laughs> kung gusto nyo ma-experience yun, kailangan nyo pumunta sa Japan. So, um, sarap talaga ng ramen. Kaso nga lang, yun nga, binabawas-bawasan ko yung pagkain ng ramen kasi hindi siya healthy eh. Kaya ngayon, yung <clears throat> pupuntahan natin na kainan, similar siya sa ramen, para din siyang ramen, noodles din. Pero ito yung tipo na, kung tawagin dito, asari na aji. Or hindi siya ganun kalapot, hindi ganun katapang yung lasa niya.
Uh, very mild lang. Pero ang gusto ko dito yung mismong noodles kasi napakasarap ng texture. Tapos tamang-tama lang yung lasa niya. Hindi nakakasawa. Kaya para sa akin sulit na sulit. At saka hindi hamak na mas mura to kaysa sa ramen. Kasi recently ah, dahil siguro sa inflation, tumataas na rin presyo ng mga ramen eh. Nagmamahal na rin dito sa Japan. Dati makakabili ka six hundred fifty yen. Ngayon, nasa eight hundred yen na. So katumbas sa atin sa Pinas nung araw, six hundred fifty yen, siguro mga nasa three hundred pesos or less, two hundred fifty, mga ganun. Samantala ngayon, eight hundred fifty. So, kung sa conversion dati, mahal, four hundred pesos. Magkano ba ramen sa Pinas? Di ko na alam eh. Pero mahal dito eh. Nagmamahal na rin yung presyuhan eh. Shajo nai ka na. Atta. Chotto bimyou da na, kore. Ah, ay nako. Pagpasensyahan nyo na ako guys minsan. At uh, meron akong nakasanayan na habit ng Japanese. At ang tawag doon ay shitorigoto or magsasalita mag-isa. Ewan ko ba kung bakit ko nakuha tong gantong habit. Ang weird eh. Hindi naman ako Japanese. Pero ayun eh, pagka laging sila yung kasama mo, makukuha mo rin yung mga habit nila. Pati ikaw, mapapagaya. Eh, mga Japanese, hirap, ma-, ang, ang hilig magsalita mag-isa. Parang ayun yung paraan nila kung paano mag-contemplate dun sa mga ginagawa nila eh. Kaya ako, dahil nga sa oras ko kasama yung mga Japanese, pati ako napa hito, ah, pati ako napasalita na rin mag-isa. Anyways, nandito na tayo. Let's eat lunch. Oishi. Gohan tabeyo. Sumimasen, ano, oroshi bukkake no, eh, chu no atakai no.
かしこまりました。おんぶ中いただきました。
あ、あ、あ、大丈夫です。はい、すいません。
ごせんえんお預かりいたします。ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。
Oops, すいません。えっと。
Lagyan natin sesame, wasabi, lagyan natin tubig. Are? Mizu nai na. Ja, let's get Ah, めっちゃ美味しそう。うん。Sarap. うまっ。めっちゃうまいこれ。ああ、食った食った。ああ。うん。ああ、マジうまかったな。ああ。うん、sarap. Grabe. So, pagkatapos natin kumain, kailangan natin ibalik yung tray dun sa return corner. Dito sa Japan kasi wala silang mga waiter. So, <clears throat> self-service yung pag-cleaning ng table, tsaka pagbalik ng mga tray sa hugasan ng pinggan. <clears throat> So, tara, balik na natin yung mga tray. Sasama deshita. Tapos dito sa... Ay, oops. <laughs> Kailangan natin mag-ingat pagka nagba-vlog. Anyways, yung sinasabi ko, <clears throat> good manners dito sa Japan na pagtapos mo kumain, meron silang para bang expression na ang ibig sabihin ay thank you for the meal. So, <clears throat> So, yung expression para doon, gochiso sama deshita. Or gochiso sama desu. Ibig sabihin, thank you for the delicious meal or thank you for the meal. Good manners yun. At uh, sa Japan, priority ang pedestrian. Bago ka umandar ng sasakyan, kailangan mo munang palakarin yung mga tao na tumatawid. Pag di mo ginawa yon, nako, magkakaroon ka ng problema sa eh, to, driving exams mo. Balik muna tayo sa work. At kailangan ko mag-concentrate. So, sa uulitin, samahan niyo ulit ako sa buhay natin dito sa Japan. Kung meron kayong mga tanong, lagay nyo din sa comments. Kasi makakatulong din yun sa mga kababayan natin na curious dito sa Japan. At kung meron akong maibabahagi na insights or mga information na makakatulong sa inyo, um, para sa akin, makahulugan yung makatulong ako sa mga kababayan natin na Pinoy dyan sa Pinas. Anyways, kita kits. Ah, bago ko pala makalimutan, kung di pa kayo nakapag-subscribe, <clears throat> please like and subscribe. <laughs> Kasi um, wala lang, napagdesisyonan ko na ipagtuloy yung pagva-vlog. Although, siguro hindi ko na ganun i-involve yung um, pamilya ko kasi nga tulad nga nung naba- nabanggit ko nung nakaraan sa video na gusto kong protektahan yung um, ano ba, privacy nila. And gusto ko na irespeto yung, alam mo ba yun, yung future nila na pag lumaki sila, balang araw ayoko na pagsisihan nila na, ay, si daddy, binlog kami kahit ayaw namin. So, ayun yung iniwasan ko. Anyway, see you guys. Diyan eh.